What's up, mga ka-farmers, for this video? Ayan, flex ko lang to, mga ka-farmers, dahil sa sobrang init dito sa amin. Ayan, namumulaklak na ang mga mangga dito. Pero ito ang nakatawag pansin talaga sa akin, mga ka-farmers. Yun, o di ba? Hitik sa bulaklak, mga ka-farmers, ang puno na yan. So lapitan natin yan mamaya, mga ka-farmers, no? Ang puno na yan, mga ka-farmers, no? Grabe ang hitik ng bulaklak, hindi katulad sa mangga na yan, mga ka-farmers, oh. Isa po itong mga ano, mga Indian mango, mga ka-farmers. Hindi yan yung tinatawag na Bisaya. Lapitan natin, mga ka-farmers. Tayo na. Oh, di ba? Ang ganda tingnan, mga ka-farmers. So parang inaalagaan talaga yung inisprihan ba, mga ka-farmers. Pero walang spray yan, mga ka-farmers. Kusang bumubulaklak yan. Oh, di ba? Tingnan nyo. Oh, talo pa yung inalagaan, mga ka-farmers, sa hitik ng bulaklak. <laughs> Abangan natin to, mga ka-farmers, sa ano, yung time na magbubulaklak na. Oh, di ba? Oh, dito rin sa kabilang side, mas lalong maganda, mga ka-farmers. Sabi, eh, kapag nagtuloy-tuloy itong mga bulaklak na to, mga ka-farmers, at bububunga lahat, iwan ko baka mabali na rin yung mga sanga. Abangan natin to, mga ka-farmers, ang pagbubunga nito. Kapag natuloy-tuloy ito, aba, ang dami sigurado. O libre tayo lahat, mga ka-farmers, kapag nagpunta lang tayo dito sa puno na to. <laughs> Abangan natin, abangan.